Ah, pas hier. T'as fait ta douche avec John ou pas? Non, hein? Paul, tu réponds.
Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Ayan o, lakas ng hangin, lakas ng ulan kagabi. Ayan, papunta na naman ulit tayo sa ating trabaho. At siguradong tambak yung plantsahin ko. Kasi kahapon di ako namalansya. Nagpaluto yung amo ko ng soup. At nagayos ng mga ibang gamit. Ngayon guys, yung panahon dito. Oh, lakas ng hangin. Sarado lahat ng paligid. Walang araw na lumabas. Pauwi na tayo guys at natapos ko yung pamamalansya. Hindi na ako nakapag-video sa iba. Dahil andyan dalawang mag-asawa. Kaya uwi muna tayo para kumain at bago tayo pupunta sa sunod nating trabaho. Buti hindi na ulan. Kulimlim lang siya. Ayan guys, uh, papunta na tayo sa ating uh, susunod na trabaho. Oras po ngayon, uh, minus diyes para launa. Nakakain na rin ako ng tanghalian. Ang ulam ko yung kagabi na binili kong chicken roast, chicken roti. At uh, sina, uh, nag-steam yung misis ko ng ano, okra. Okay, solved. Mamaya, problema <laughs> na yung ulam. Bibili na lang tayo ng luto ulit. Baba muna natin si Lulod bago tayo mag-umpisa sa trabaho. Matagal-tagal na rin hindi siya nakakababa eh. Meron siguro mag-isang, magdalawang buwan na. Kaya, kaya masigla siya. Ang raming trabaho. Hindi ko malaman kung anong umpisahan, umpisahin. Kung mga kwarto, yung mga utos yung bago. Lala. Kaya ganyan, matatapos din yan yung mga trabaho natin. Huwag lang tayong ma-stress. Huwag lang tayong ma ma madadala sa init at galit. <laughs> Kailangan i-enjoy lang natin yung ating trabaho para matapos natin ng maayos. Yun ang importante. Yung maging cool.
Maging cool lang tayo sa ating mga amo. Matatapos din yan. Lahat ng trabaho natatapos basta ginagawa natin ng maayos. Eh, tulad nito, kailangan maging masaya tayo, masaya tayo sa ating ginagawa. Okay guys, uh, pagkatapos nito, akit na rin ako. Iihi lang ang iihi ito at uh, isang dumi lang, akyat na kami. Ayan guys, uh, umuulan. Mamimili ako para sa aking lulutuin. Bibili tayo ng chicken breast. Gagawin natin barbecue. Brochette, kung tawagin dito. At uh, lalagyan natin ng uh, ibang spices. At magsasaing ako. Ilang araw na kasi silang potato eh. Kaya kanin naman sila. Lakas ng ulan, no? Ah, tuloy lang ang buhay kahit malakas ng ulan. Tuloy lang sa pagtatrabaho. Okay guys, ah, kita-kita tayo dyan. Nahihirapan akong magdala ng payong. May dala akong payong, oh. Yan guys, ah, pabalik na tayo sa ating trabaho. Nakapamili na ako. Ah, mamaya na lang ako bibili ng, ng manok na para sa kanilang hapunan. Ngayon naman, magsusundo tayo ng bata. Ayan, oh, tingnan nyo yung ulan, lakas. Parang may bagyo. Kung sa atin to, bagyo na. Lakas ng hangin, lakas ng ulan, magmula pa kaninang umaga. At uh, may dala akong dalawang payong para hindi mabasa si Paul. Hindi na nagbukas yung Domino Pizza. Ang hirap pag umuulan. Basa pati sapatos mo, pati pantalon. Yan guys, oh. Nasa likod ko yung bata. Ayaw magpakita eh. Pupunta kami ng kuwat ng supermarket at bibili raw siya ng candy. Bongbong. Nakabili na ako ng limang pakete. Bibili pa raw siya ng dalawa. Ayaw, ayaw pakita. Paul! Paul! Bumak! <laughs> Nagtatago sa payong. <laughs> Deko. Lakas ng ulan. Nagdalawa, nagdala ako ng dalawang payong para hindi kami mabasa. Kasi kung isa lang, mabasa. Magulo tong maglakad. <laughs> <laughs> Bibili lang kami ng manok at uh, uwi na rin kami. Kaya no, sa likod ko, sumasama. Bibili ako ng isang kilo para uh, ibabarbecue natin.
Il faut déjà apprendre par cœur un anniversaire. Et mis un anniversaire là, il faut apprendre tous ces mots, tout ça. Et ça, c'est c'est les élèves. Ah pas hier. T'as fait ta douche avec John ou pas? Non, hein? Paul, tu réponds. Est-ce que t'as fait ta douche hier? Avec qui?
Il a pas le droit, cette zone est réservée à l'équipe de tournage.
Je suis désolée, Lardillo est avec moi. Bon, alors essaie de le surveiller un peu mieux, s'il te plaît. Euh, oh, pardonnez-moi. Oui, bien sûr. En fait, tout le problème est que nous n'avons encore jamais rencontré Alex Arcus. Vous croyez que nous pourrions le voir juste une minute ou deux? Ce serait génial.
Oh, oui, pas de problème. C'est la pause en ce moment.
Lagay ko dyan para mamaya iinitin nila yan. Okay guys, at uh, pauwi na tayo. Hingal sa pagtatrabaho. Walang tigil, wala akong upo-upo rito sa oras na to. Okay guys, uh, tatapon lang tayo ng basura at uh, hintayin ko yung misis ko. Bibili kami ng ulam pang aming hapunan. Dito ko hintayin yung misis ko. Uh, pupunta kami ng palengke. Galing siyang ano eh, galing siyang check up sa doktor. Ayan guys, dito kami naghintay ng bus thirty-two. At kakain kami daw sa labas. Magyaya misis ko sa magsusup daw kami. Dito na kami guys. Lalakad lang kami ng mga five minutes, five to ten minutes. Dito kami sa Champs-Élysées. Tayo.
No, ma c'è una visita. Naka, kalera.
Hmm.
Hmm. Malagotok ba kasi ko? Ciao bigla mo din.
Ito yung paborito naming restaurant na kinakainan eh. Ito, sa kabila. Ito. Dito kami kakain. Merci beaucoup. Arigato.
Ah, Judy, Judy ba?
Iya, papa.
Un billet, Bangsa.
Bangsa. Sauce.
Hmm.
Oh, sa kanya.
D'ailleurs, je vais balancer ça à un truc similaire, je lui dis, mais je peux.
Oui, oui, madame.
Ubos guys, oh. Sa sobrang pagod, nagutom. Lobat na.
Justement, je trouve qu'elle est trop grande pour mon appartement de Paris.
Ayan guys, pauwi na kami.
Ah oui.
Habwa, Prochain. Merci, Gar. Ayan guys, dito na kami sa fourth floor. Inabutan pa kami ng ulan. Guys, dito na kami. May ilaw na ngayon dito. Dito na kami. Bubukas lang tayo ng ilaw. Bukas tayo ng pin bintana. Ayan o, lumakas yung ulan. Kidare siya dayo. Paano guys, hanggang dito na lang ang video. Kita-kita ulit tayo bukas sa next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye bye.